Guys, ipakita nako ninyo ang binuhi nako nga korokotok na dire sa Pushian na oh. Tok. Kortok. Mao na akong binuhi, guys. Ana, pinakaon ko na kada adlaw dire, guys, oh. Anad gyud na. Korokotok, dali. Come. Mao na si Korokotok, guys, ang binuhi nako dire sa Pushian Temple. Ayos kayo, mga idol, oh. Anad ra kayo na siya. Dali, tok, dali. Dali dire. Ay, foods dire, dali. Oh. Duha na sila kabuok, guys. Nag-uyab na sila. Mao ni ang laki, ang bayi murag nangitlog na. Oh, mao na si Korokotok. Ang binuhi nako nga langgam dire sa Pushian Temple. Tok, dali, tok. Dali. Dali ba? Come. Mm, ah, busog na na siya, guys. Ako na nang ipakaon. Oh, mao ni parkingan nako, guys, ang mga sayro ko. Ay, Pushian Temple. From Taoist Temple to Temple of Leah and Sirao Garden ang mga passenger dire, guys. Ayos kayo, relax dire. Mao ni ang Chinese school. <clears throat>